Kuya Alex, pag-usapan natin ha, mabilis ka bang malasing?
Matagal akong malasing.
Bak talaga? Bakit?
Kasi marunong ako mag-pacing.
Ah, pacing.
Pag umiinom, oh, pacing ibig sabihin, ano ka lang. Dahil, alam mo, lagi akong may katabing ano, umiinom ako, Mama Karla, sa tabi ng mga halaman.
May katabi kang babae.
Hindi, halaman!
Ah, ah, halaman.
Halaman!
Halaman, halaman.
Minsan, sunod lang tayo sa script.
Ah, okay, okay.
Ah, may katabi ako, wala!
Sorry, sorry. Hindi kasi yan ang script, oh.
<laughs> May katabi akong halaman. Kasi di ba pag gano'n, pag inom, pag inom, tagay, pag gano'n, uy, tinan mo yun. Tapos, yun, nauna. Nauna pa.
Okay, hindi ka <laughs> magaling mag-pacing.
Ano?
Magaling kang mandaya.
Yeah. Basta, <laughs> kaya pagkatapos sa inuman, yung katabi kong halaman, lasing eh.
Ah, ah.
Nakaganon.
Ah. <laughs> Ako, oo.
Ikaw, Mama Karla? Ay, di ba, umiinom-inom ka ng...
Hindi, ano lang ako, social drinking lang ako.
Oo, oh, yan o.
Mga limang case lang, ganyan. <laughs> Wow, wow ha? <laughs> Maka-wow kayo ha?
<laughs> Hindi.
Yung bilib na bilib kayo sa mga lasengga, ganon. Hindi, ako ano, hindi, dumaan din ako sa buhay ko na talagang may kalakasan tayong uminom.
Pe- Oo. Oo.
Dahil nung mga bata naman tayo, lalo na ako, hybrid. <laughs> Diba? Nakita ka naman ng boyfriend mo, kaya lang ito ba, anong level na ng lasing?
Oo, hi.
Lasing na lasing na lasing para hindi ka na ma- hindi ka na mapansin na nandiyan ka? At biglang dumiretso siya sa ibang babae.
Hindi naman po siya masyadong lasing.
Tinanan.
Talagang tinawag lang siya ni Banji.
So, kung tinawag siya, inakit siya.
Parang inakit nga, ganun nga po.
Oo, kung inakit siyang ganon, nagpaakit naman.
Inakit siya. Nagpaakit naman siya kasi parang tigang na siya.
Anong sabi mo? Hindi ako gagandahan?
Ayan! Ayan, ikaw, ikaw!
Hoy!
Oy! Ikaw!
Ha?
Ay, ikaw!
Huwag mo akong pagbintangan na inagaw ko jowa mo kahit kailan!
Hindi!
Hindi ako nanlalalaki! Ha?
Ikaw, sinungaling ka!
Sino may sabi? Sino nagsabi? Ba't sinasabi mo inagaw ko jowa mo?
Ikaw, ikaw, anong gusto mo?
Huwag huwag mo akong anuhin, ha? Ha? Kahit kailan hindi ako makati, ha?
Hindi ko rin po alam, ma'am eh. Kasi lasing na rin siya. Eh, tinawag niya po kasi. Saka hindi lang naman po ako nakakita. Yung kaibigan ko rin na si Maria nakakita sa mga pangyayari na yon.
Tinawag mo daw, Ate Vanji.
Paano ko tatawagin, ma'am?
Evangeline.
Itulog na nga po ako sa misa.
Hindi, naglalasing-lasingan ka lang. Konti pa lang nainom natin.
Anong lasing-lasingan? Eh talagang lasing na ho ako.
Hindi, konti pa lang naiinom natin.
Ha? Hindi ako sinungaling, ikaw sinungaling kasi duling na rin yung mata mo.
Da Hindi ako sinungaling, ikaw ang sinungaling.
Bakit?
Kasi ahas ka.
Alam ko bang pangyayari na hinalikan ako ng lalaki?
Kaya magkakaibigan tayo, tinatraidor mo ako, ahas ka.
Eh, hindi ko nga nakita kung parating pala yung jowa mo.
Kasi kung inakit man, hindi man magpapaakit ang lalaki kung talagang matino yun, diba?
At saka ma'am, hindi ko papatulan yun. Alam ko naman boyfriend niya yun eh. Alam namin lahat na boyfriend niya yun.
Ano masasabi mo doon, Ate Rowena?
Ba't ko papapatulan yun?
Hindi ako naniniwala. Kasi paglasing niya, mahilig gumiling-giling.
O gumiling lang kasi magaling talaga ako sumayaw.
Mahilig sumayaw. Hindi ako
Paano, paano ba ang
Paano
naniniwala sa
giling?
yung giling?
tao na.
Paano ba ang giling nyo?
Paano yung giling?
Magaling sa sumayaw.
Magaling talaga ako sumayaw, oh.
O yan, o. Ganyan siya, ma'am. Ganyan siya, mapang-akit nga siya.
Gumiling lang sa
Gumaganyan?
Oo, ganon-ganon siya.
sayawan, pero sa pag mang-agaw ng jowa, hindi ko gagawin yun.
Kaya feeling mo naaakit yung mga lalaki.